Hi mga kapreni! Dalawang araw akong hindi nakapag voice over. Ay talaga naman, medyo tinatamad ang kapreni nyo. Kung di napapagod, katamaran ang pinaiiral. Hanes! Di ko alam kung ano ipapakain ko kay Rui, kaya pritong itlog na lang. Umagahan pa naman kapreni, kaya pwede na yan. At pwedeng pwede na sa akin to, yung puto, bigay ng kapitbahay. Ay ilang araw nang nakatenga sa rep nila, saka binigay sa akin. Oy, joke lang, baka mapanood niya to. Nagtimpla lang naman ako ng kape, pero patapon-tapon. Ay sus, yung bata gusto ng kape. Abay kung ano ang nakikita sa kanyang mama, siyang ginagaya. Ay talaga naman, oo. Pero itong kakanin, kapreni, ayaw niya. Hindi naman ako nang hingi, pero binigyan ako. Ang bait no, kayo ba may ganong kapitbahay? Abay kung wala, malas ka. Hoy, charot lang. Ilan lang kami dito sa bahay, pero may kanya-kanya kaming gustong kainin. Pero ang nanay, kahit ano, kinakain yan. Ay grabe naman sa makakain, Hanes. Nakabidyo daw, kaya mamaya na lang siya kakain. At pagsapit ng tanghalian, kapreni, pinaliguan ko na ang bata. Ang sabi ko, maglilinis muna ako saglit. Abay, pinabayaan na ang batang pumasok sa kwarto. Hindi naman ako nagagalit, kapreni. Magsusuklay nga daw siya dahil bagong ligo. Sabay punta sa mga unan at gusto niya nang ilapag sa kama. At dahil maglilinis-linisan nga ako, kapreni, kaya nilagay ko muna sa upuan. Yang upuan na yan dapat nasa labas. E pinasok ng bata. Uy, kabilis ng video, nandito na kagad. Iba ako tapos magpaliwanag sa upuan na maliit na yun eh. Hindi ko labahin yun, kapreni, kundi tupiin. Ay talaga naman, oo. Inabot na ng ilang araw. Tamad na tamad nga akong gumalaw dyan, kapreni, dahil nireregla ko. Iya, direct to the point talaga, oo. Napakasakit ang puson ko kapag ako'y nagkakaroon. Kaya ang katawan ko tamad na tamad gumalaw. Ay puro katamaran ng bukang bibig. Inireveal na ang pinakatatagong sekreto ng kapreni nyo. Ay bakit matambok ang puwit niya minsan? Naglalagay niyan. Kinulang sa tambo, kaya feeling ko kulang ang pagkababae ko. Ay paano gagawin? Inborn na, kapreni. Wala na tayong magagawa dyan. Solusyonan, pwede pa. O siya, bawal magalit dito ha. Dapat ako lang. Sorry na. May ichichismis ako sa inyo. Ay talaga namang chismosa, Hanes. May nag-comment, sabi niya, Kapreni, kung may mag-aalok sa'yong mag-endorse ng sugal, mag-e-endorse ka ba? Oo o hindi at bakit? Ang reply ko naman ay hindi. Hindi kasi ayoko, charis. Hindi kasi ako mahilig magsugal, Kapreni. Iniisip ko baka matalo ko eh. Sayang yung pera, ganon. Kahit sa perya, Kapreni, halimbawa nanalo ko ng one hundred tapos tumaya ulit ako, tapos natalo. Ay talaga namang hindi na ako maglalaro. Eh kasi nga natalo na ako eh. O diba, kaganda ng sagot ko kung bakit ayoko mag-promote na. Kasimple ng dahilan, Hanes. May mga nag-aalok sa akin, sabi ko, hindi pa ako ready. Siguro pag ready na ako mga kapreni. Ay grabe siya. Wala na akong ibang sasabihin mga kapreni, baka mamaya may umaway sa akin. Ang dami kaya nagpo-promote ng sugal. Baka sabihin sa akin, bakit ako ganyan, bakit ako ganito. Ay, joke lang yun. Kayo naman, oo, parang hindi mabiro. O siya, tapos na ako magtupi. Hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni.